Ayan, nakikita nyo. Yan yung bandang kaliwa, yun, parang Baclaran, no? Kung nakikita nyo, yun, ang daming mga ano, nakasabit ng mga damit. Okay, uh, good morning, good afternoon, good evening, at good day sa inyong lahat. Yan, okay. Itong vlog na naman ito, panibagong vlog na naman tayo, mga kadiskarte. Okay, ah, uh, bali papunta kami ngayon ng city. Okay, bali uh, meron lang kaming uh, asikasuhin uh, document and then uh, mamimili kami papunta sa Algamil Supermarket. Okay, uh, Hussein, say hello.
Yes. Good.
Hello.
Yeah, say hello.
Hello.
Who's your president?
Bonjour. President, what name? Or I mean, not to forget.
Muhammad Geri Geri Geri.
You why you forget?
B B M, B B M, very good.
Ah, B B M. Uh, yeah.
Uh, President, President uh, Filipino.
<laughs> Yeah. Okay, number one president.
Number one President Filipino.
Uh, this is my very close friend, Djibouti, Mister Hussein.
Yes. Mm.
Yeah.
Very good.
Yeah. Okay, uh, this is Mister Hussein, our uh, our very very close friend.
Mm.
Uh, and also our uh, accounting uh, manager, Mister Marcel.
B B M.
B B
B M, B M.
<laughs> Okay. Uh, our manager, accounting manager. Kami ngayon sa ano, sa labas at mayroon lang kaming asikasuhin document, no? Bali kasama ko ngayon yung accounting manager namin. And then kasama din si Hussein. Yan po. Mamaya uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakikita dito sa Africa. Yan. Ayan.
Asinas going?
Ah, uh, hi there first.
Bali around na uh, four P M sa hapon. Pero mainit pa rin dito. Oh, ramdam pa rin yung init. Siguro lalamig lang ito itong panahon ng ano, buwan ng Disyembre. Ayan. Yan po yung Djibouti. Yan yung papuntang city na. Okay. Tapos yung traffic light na yan, yan may nakikita kayong ano, airplane. Yan po yung airport.
Fray. Fray.
Ayan. Airport ng Djibouti. Kakanan lang diyan. And then diretso na yan is airport na papuntang Djibouti. Airport. Bali diyan kami sumasakay.
Isa lang airport dito.
Ayan. Oh, bali isa lang daw ang airport dito, sabi ni Sir Marnel. Ayan. Ayan. Medyo maayos naman yung kalsada. Ayan.
This en France.
Ah, di, it, dito daw bandang kanan, yan daw is ano, ah, school ng ano, ah,
Ah, yan yung base militar ng uh, Pranses.
ah, ba, ah, Francis uh, base. Base militar daw. Yung nakikita nyo yan, yung fence na yan, oh. Bali may mga scissor wire or uh, barbed wire. Okay. Base din pala yan. Ayan.
Tsaka ito sa kabila.
Ayan po, roundabout. Ayan, ah, kung nakikita nyo. Tapos dun din sa kabila daw.
Mga tangke yan.
Ah, bali ano, mga
Yung warehouse na yan, mga tangke naman yan.
ah, bali mga tangke pala yan, yung bandang ano, mga warehouse.
Oo.
Okay, yung pangalan ng gasoline station nila, Robis, oh, kung nakikita nyo. Okay.
Okay.
Yan, makikita nyo sa labas. Yan, bali pinapakita ko lang sa inyo para sa ganun, magkaroon din kayo ng idea kung sakaling mapunta kayo ng Djibouti, Africa. Ayan po, nakikita nyo na po. Okay, bali meron ding pating dyan, bandang kanan, yan. Kasi dito kasi sa Africa, maganda yung mga beach nila dito, yung mga lake. Yan. Bali nakaharang tayo ng trailer truck. Yan. Dito na yung ano, city nila. Ayan. Yan, bali yung overtake si Hussein. Uso rin dito yung mga puno ng dates. Yan, kung nakikita yung bandang kanan. Puno ng dates yan. Okay, dito kami sa traffic light. Yan. Yan. Malaki mga building. Mga bagong building yan. Bali, nung dumating ako dito, two thousand nineteen, wala pa yan. Skeleton pa lang yan, yung mga building bandang uh, kaliwa. Ngayon, uh, patapos na. Uh, two thousand nineteen, sinisimulan pa lang. Okay, yung bandang kanan, yun yung papuntang casino supermarket. Yan, nakikita nyo. Yan, nakikita nyo may mga namamalimos din dito. Uh, marami ding uh, mga mahihirap, umiikot. Yan, nanghihingi ng kunting tulong.
Yan, yan yung mga public transportation nila dito. Yan yung mga kita nyo mga van na yan. Yan. Yan, kung saan saan bumababa. Yan. Yan yung public transportation nila. Ayun. Dahil nandito tayo sa traffic light. Okay. Ayan, tingnan nyo naman. Basta na lang lumulusot yung mga sasakyan dito. Okay, bali may Toyota ano rin dito. Yan. In, N O C N O C, ano, gasoline station. Yan, yung susunod na kanto, yun yung papuntang Algamel Supermarket. Okay, may Toyota rin dito. Yan, kung nakikita nyo bandang bandang kanan. Ayan. Yan yung Toyota Automobile. Renault, yan. Yan, bilihan ng gulong, Michelin, yan. Kita nyo. Okay, bali stop na naman kami. Kasi dito kami sa ano, traffic light. Bali nag-aantay si Hussein ng ano, go, green light. Yan, yan yung bandang kaliwa, yan yung sasakyan ng mga army, yan, nakikita nyo. <laughs> Yan yung mga ano. Ayan, kung nakikita nyo, yan, yung, yung mismong ano, Djibouti City na to. Yan, nakikita nyo. Kung napapansin nyo, walang maayos na drainage dito kasi wala pa akong nakikitang ano, uh, talagang drainage.
Eh, wala talagang drainage.
Oh.
Daan nila walang drainage.
Saka Sir Marnel, walang ano no, yung daanan no, mga walkway.
Wala, wala.
Wala sila dito.
Mga sidewalk, wala.
Ayan.
Walang drainage. Lahat ng daan dito walang
Ayan. Yan, ay, kung nakikita niyo yung bata, yan, yan, mga, mga bata dyan. Minsan nanghihingi yan, yan. Oh, malimos. Yan, maraming kawawa rin dito. Yan. Yan. Yan, bali, inovertaken si Jose. Kung nakikita nyo din, bandang kaliwa, gamit, gumagamit din sila ng ano, solar light, yan, solar panel. Yan. Yan din yung isa kong nakitang medyo maayos dito. Yan, yung mga street light nila is solar. Pati camera nila, yan, nakikita nyo. Yan. Yan din mga kasuotan ng mga Muslim na Djiboutian, yan. Nakaabaya sila. Ayan, nakikita nyo may mga nagkalat na ano, ah, tawag nito. Ayun. Ayun, nakikita na.
Donkey yun, donkey.
Donkey. Yan, magkalat mga donkey.
Okay, yung bandang kaliwa, yan yung School of uh, Djibouti. Ah, malaking school yan. Ayun. Yan, kung nakikita nyo dito sa video ko, yan po yung mismong uh, Djibouti City. Ayan. Yan, yun. Kung kaya saan saan tumatawid. What this one, uh, Hussein? This is also school?
No, no, no. Before too, too much house here, yeah?
Ah, too much house before.
Yeah, now clinic.
Ah, clinic.
Yeah.
Ah, okay.
Military uh, year, too much uh, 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 family military year.
Ah, okay. Yan, marami rin mga bulaklak na bugambilya dito. Ah. Kung napapansin nyo, uh, four P M na dito, pero nakikita nyo, bihira lang yung mga tao sa labas. Yan. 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 Yan, nakikita nyo, yan, mga nagtitinda ng ano yan. Uh, mga parang kung sa atin din, mga, mga street food, meron din dito. Yan, mga kababaihan, yan, nakikita nyo. Yan po yung Djibouti. Djibouti. Yan, nakikita nyo. Yan. Yan po ang Djibouti, Africa. Yan, marami ring mga sasakyan na dito dahil uh, mismo uh, dito yung city mismo ng Djibouti. Yan, nakikita nyo yung mga sasakyan. Yan, kung nakikita yung mga green color na ano, sasakyan, yung mga taxi nila dito. Kalimitan, mga taxi nila dito, hindi aircon. Yan, dito na naman kami sa traffic light. Ayan, yung nakikita nyo minsan nangingi ang mga yan. Marami rin kawawa ang buhay. Kaya nakakaawa din. Yeah. What this one, Hussein?
But, but this house?
This one? Yeah.
House, no?
A house. Not school, not a hospital.
No, no, no.
Uso rin pala yung mga sasakyan dito, no? May Suzuki Alto. Oh, bali, sa Pilipinas marami din yan eh, Suzuki Alto.
Yan. Yan yung mga nabubuhay na puno dito sa Djibouti. Ayan. Talagang matitibay ang mga yan, yung mga puno na yan, pag maliliit yung dahon. Kasi pag maliit ang dahon, matibay daw yan sa init. Yan, kung nakikita nyo. Yan, yung bugambilya, marami din dito. Yung ipil-ipil, marami din. Yan, yung nakikita nyo, ipil-ipil yung bandang ano. Tapos bugambilya, yung bandang kaliwa. Yan. Yan. Yung mga nangangarap na mapunta ng Djibouti, Africa, yan, makikita nyo na po dito sa video ko. Para sa ganun magkaroon kayo ng idea kung sakali makapunta kayo dito sa lugar na ito. Ayan. Bali, ang business hour pala dito, pag alas kwatro ng hapon, saka lang sila magbubukas. Kasi dito pa lang, mag alas kwatro pa lang. Kaya karamihan sa mga store dito is hindi pa bukas.
Ito yung parang Baclaran ng Djibouti.
Okay, ah, ito daw sabi ni Sir Marnel. Ito daw parang Baclaran daw dito sa area na to. Ah, yun nga, nakikita nga yun, yun nga yun, oh. Yan, nakikita nyo, mga Baclaran, yun. Yan, mga ano, uh, mga paninda nila, parang sa atin din, oh, parang Divisoria. Yan. Ayun. Yan, makikita nyo, parang Baclaran nga. Kasi magbubukas pa lang sila four o'clock. Yan. Meron na kayong idea kung sakali mapunta kayo dito sa area na to. Sa lugar na ito, Djibouti, Africa. Ayan. Ayun.
Oo, may parking.
Bali, meron lang kaming uh, asikasuhing document.
Ano ako ah?
Ayun. Uh, sige, Boss Marnel. Okay. Ayan, kung nakikita nyo, yan po. Yan po ang Djibouti, Africa.
Africa, Unite.
Ayan, see? Yan, nakikita nyo yung street na yan. Yan. Yan, nakikita nyo. Yan yung bandang kaliwa, yun, parang Baclaran, no? Kung nakikita nyo, yun, ang daming mga, ano, nakasabit na mga damit.
Africa, Unite. Da, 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 da. They are small, no?
Okay. Okay, kung nakikita nyo rin yan, yung mga motorcycle nila dito, yan. Okay.
Ano yan. Okay. Uh, ayan po kung nakikita nyo bandang kanan. Ayan po, marami ng mga ukay-ukay. Yan. Bali, uh, pa-traffic na ngayon. Yan. Kita nyo po dito. Dito kami mismo sa city. Okay, parang plaza din nila. Yan. Saka nakikita yung mga building dito, no? Hindi uso yung yero. Uh, talagang ano lang talaga. Yan. Yan po ang Djibouti, Africa. Yan, nakikita yung mga kasuotan nila. Ah. Mostly, ang mga Djibouti talagang ano, uh, maitim din sila. Yan.